Anim naman na ten millimeter yung nilagay natin. Saka mababa lang yung ano, yung pinakataas niya. Ayan, bukas, bukas column na tayo. Tapos yung C R natin, ayan. Kapatid po siya ni Ma'am I D. Ah, Ma'am I D. Ah, galing po sa ano, sa Las Vegas. Ah, ah Washington. Ayan po si Ma'am Marlene. Marlene. <laughs> Shout out po. <laughs> Wow. Yan po no, Jomata. Tapos meron ka pang toyo mansi. Yan o. Jomata yung ating ano, tagahihaw na. Ay, ano kanya se, di. Pagluto kayo pork chop. Ah, pork chop yung tanghalian. Piniprepare ni Jomata. Ay, good morning po. Ayan, balik trabaho na lang po tayo. Sabado po ngayon. Pwede na mga tropa, tapos libreng tanghalian. Ayan ah. Panibagong araw, panibagong vlog, panibagong gapa. Ang ano po natin ngayon sa lakad natin, sa Casa Dalmacio Island Resort muna po tayo. Update po tayo doon ng mga ginagawa natin. Tapos, punta rin po tayo sa Bitas Macabebe Project kina uh, Ma'am Joy, tsaka kay Sir Nick. Shoutout po. Tsaka yung anak nila si Ate Marlene, dumating na po galing ano, galing Washington, U S A. Oh, shoutout po kay Ate Marlene tsaka yung kapatid niya si Ate Heidi. Shoutout din po. Ah, yan mga boss. Punta muna po tayo sa Casa Dalmacio Hidden Paradise Resort. Casa Dalmacio Hidden Paradise. Ayan po yung kanyang ano, main gate. Ah, dala po natin si ano, si Expand. Dala natin. Sarado po yung gate. Ate, good morning. Makasalaya. Yung gate.
Sarado,
Ah. Okay. Ayun, binuksan ni ate yung gate ni Sir Dalmacio. Thank you, ate.
Yan. Casa Dalmasio. Ayun mga tropa natin, oh. Yaw bata! Eh, dala mo yung gaya ulam. Yaw, gani, yaw. Ayun mga tropa natin, nag-umpisa na. Tanghalian natin. <laughs> Ayan oh, yung tanghalian ng mga tropa natin. Liempo, pork chop, ano? Liempo, ano?
Oo. Yan, niyaw. Mga boss.
Ah. Yung uling mo.
Uling, uling.
Tapos yung rice cooker para yung ano.
Mamaya na lang, mamaya. Dududugan yan.
Hindi, kunin mo na to. Ito. Kalakalale.
Dito po, chop lalaki.
Sarap ang kain mo yun, ah, Jaw.
Oo, sarap. May bigas ako ngayon. Dito ako magsasaing.
<laughs> Okay mga boss. Ah. Eh, Bok. Ah, swimming pool. Ah, sarap maligo dito, ano, Hector? Ayan, ah. May jacuzzi. Meron na naman guest mamaya. Nate, meron naman guest mamaya.
Meron na naman.
Ah, yan si ate.
Na?
Ang tagalinis. Wala si Mami Chanda?
Wala, di off niya. Fiesta daw sa kanila eh.
Ah, Happy Fiesta, Mami Chanda. Fiesta sa kanila. Kaya wala siya dito. Shout out. Ayan. May video kayo, dalawa. Asintada. Naka ano na tayo, naka anim na patong ng C H B. Mga tropa natin, ayan. Si Bato de la Rosa.
Good morning po mga boss.
Ayan, nakaporma na rin yung ating mga poste. Kailangan mabuhusan yan bago tayo magpatong uli ng mga C H B. Quatro lang po yung ating C H B. Yung mga column natin, wala po siyang nosing. Para hindi naabala sa mga plastering. Kaya anim naman na ten millimeter yung nilagay natin. At saka mababa lang yung ano, yung pinakataas niya. Ayan, buos, buos column na tayo.
Tapos yung C R natin, ayan. Ito po yung C R natin, naka-elevate po siya. Yun ang gusto ni Sir Dalmasio. Ng ano, uh, twenty centimeter ang elevate niya. Shower area, sa floor drain, ayan, nakaabang na rin. Meron siyang ano yan, pre-trap. Tapos dito yung labas nung kanyang tubig, ayan oh, nakaabang na rin yung ating mga P V C dito, yung clean out at saka yung ano, singawan. Tapos yung water closet, ayan. Ano po ang ano yan, ang distansya sa wall niyan? Kailangan pagka na-finish thirty centimeter or one, one feet. Dito naman yung kanyang lavatory. Abang din yan sa ano, mga pipe. Yung water, yung water line natin, sandali lang pong iabang doon sa ano, doon sa labas. Papasok dito. Dito yung kanyang ano, lababo. Tapos laundry area daw to. Laundry area, lababo. Dito yung ihawan. Yung ating ano, yung ating main door. Ayan. Tagalog na si Jao Mata. Jao Mata, shout out.
Daw, bago mo please.
Ano, sino pa? Sa shout out mo? Ah.
Pila ini?
Bali lima yan, no, bat. Yung ating bubusa, bubuhusin na ano, na column.
Abo.
Yan, lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima yan. Pagkatapos niyan, asinta na naman. C H B laying tayo na naman. Pagkatapos mabuhusan yan. Ah, si Bayaw, ang Tagalog natin. Yaw, Yaw Mata. Tapos dito naman, update tayo dun sa ginagawang shower room doon. Anong nangyari? Hector? Baka nalasing. Ah, Joward, baka nalasing to. <laughs> Bumigay. Ayun, mahina yung ano. Mahina yung pagkagawa. Lagyan natin.
Binikat dyan wawa eh.
Ayun no, yung pagka-welding no, mahina.
Hmm.
Kaya bumigay po yung ano, yung yung tubo.
Ano yan?
Gawa lang siya ng dito yan.
Vacuum? Ah, vacuum yan?
Ah, vacuum. Para malinis ang pool.
Ah, para uh, hindi tayo maano sa mga guests, masisira sa mga guests. Okay na mo, kanya mo. Tapos talitan niya kantang kaya, alambre. Eh. Piniprepare na ni Jao Mata yung tanghalian natin. Ayan oh. Wow. Yan po no, Jao Mata.
Oh,
Tapos meron ka pang toyo mansi. Yan oh. Ay, ano, ano to, request ni Jao Mata to eh. Sama na to sa tilapia. Sa mga ano, sa uh, Otep. <laughs> Ayan, si Jao Mata yung ating ano, tagahihaw na.
Ay, kamu kan Jose ini. Pagluto yang pork chop.
Ah, pork chop yung tanghalian. Piniprepare ni Jao Mata yung ating tanghalian. Nililinis ni ano, ni Boss Jomar ang ang, ang kanyang pool. Shower area. Update tayo. Ayan. Uh, wall footing. Ah, tapos C H B. Dalawang shower area po dito. Tapos yung pinto niya magkabila dito at saka dito. Ayan, para malapit sa, sa pool yung, yung kanyang shower area. Mamaya meron namang event. Kaya uh, lilinis ni Boss Joward yung pool. Pool nila. Okay na, Jow? Eh, iwan muna natin mga tropa natin dito. Update po muna tayo sa Bitas Project kina Master George tsaka kay J R.
Two thousand years later.
Bitas Macabebe Project. Yan, nagdala po tayo ng mga scaffold para gamitin ni Master sa plastering dun sa likod. Tsaka yung pagpipintura natin sa mga tubular framing. Yan, lista yung ginagawa ni na Master at saka ni, ano, ni J R. Plastering na na Master.
Ah, plastering, boss.
Yan, nagdala ko ng mga ano, scaffold. Mga para may ano tayo, hapakan. Saka yung mga materials natin nandiyan na, no? Yung rip type na yero. Saka yung ating side gutter.
Saging.
Oh, saging, no? <laughs> Hindi.
Taba.
Wala pa yung sahod natin.
Taba.
Sa Sabado, ha, mo? Saba. Ayan.
Up.
Nung Sabaya, eh, meron.
Kanang kibuha.
<laughs> Ay, ay.
Ah, plastering yung ginagawa nila master dito.
Pang nabuka nito pigay na aircon.
Tapos yung ating ano, uh, roofing framing, pinuntahan din po natin siya ng ano, epoxy primer po yan ang ginamit natin.
Tabog pigay na pigay pigay pigamitan na po
Ayan ah. Epoxy primer. Tapos may catalyst. Oh, merienda na master.
Yan na na po.
Pansit. Ah.
Ah, Sesto with much
Pansit, boss.
Ah, ano?
matching sesto.
Ah, maraming maraming salamat po kay Ma'am Joy, tsaka kay Sir Nick.
Oh. Nan, oh, wow, nakuha ka. Nan nga ba nang
Tapo kang pigay na aircon.
Ingat po na po kayo na.
Ah.
Kaya niya po ingat kung kanya kaya Tapos karin niya po yung kayang condenser kaya tapon luwal.
Okay. Okay. Pakuha ka pa si.
Ah, si Sir, si Sir Nick, salamat po sa merienda.
Ano ba rin?
<laughs>
Oh my God, loob ko.
Ay, kaya na po. Ayan ah, plastering. Tsaka po dito sa labas. Ah, ginagawa na ni Master yung ano, plastering dito, ayan ah. Dito sa likod. Tapos yun din mga posting yan, pa-plastering po natin yan. Ah, gumamit din po tayo ng ano, ng Sahara sa ating mm, plastering. Waterproofing Sahara, ayan oh. Ginamit natin para di pumasok yung ano, yung tubig sa wall. Pagkatapos niyan, waterproofing na flexiban, uh, primer, pintura, tapos uh, gloss na latex ang pinaka-final natin yan. Next day, pwede natin ilagay yung ano, yung inside gutter. Tapos pwede na tayong mag ano, maglatag ng mga yero. Pero meron po tayong lalagay na ano dyan, insulation bago natin nilatag yung yero para di ganong mainit pag nasa loob ka. Iwas init. Na master, anong anong lasa ng pansit, master? <laughs>
Napakasarap, boss.
Hindi makapagsalita. Ayan.
Yun.
Ano, pansit.
Pangadi, yapin.
Apa nga di po?
Pangadi.
Ah.
Hindi ko yung huli eh.
Manyaman, no? Manyaman. Thank you po.
Thank you po, boss. Okay.
May sakay na ako kasi single na.
Masaya na ko kami.
Ayan, no? Pansit, tsaka ano pa, sesto. Libreng merienda ni Sir Nick at tsaka ni Ma'am Joy.
Balay ko, tata tatanamitan manuyang ko. Yang mapapangadi, muntano batasan kaninyo.
Ah.
Batasan niya.
At yun na po kaya ni Balikbayan. At yun pa.
Ati, ba, palako na lang yan.
Ah.
Ah, nga tayo numano ko, karon kapali nga, pute na po, tambengi nga, karel.
<laughs> Palaging may pansit tayo, Master. Ah. Doon din kay Sir Dalmasio, meron din ano, pansit. Swerte tayo ngayon.
Hmm. Okay, sarap. Ay mga boss, andito pala yung anak ni Ma'am Joy. Galing ng ano, galing ng Amerika. Andito po siya sa loob. Ah, balikbayan po si ano po?
Marlene.
Ano si Ma'am ano po, Ma'am?
Marlene.
Ah, Marlene, ah, bali kapag kapatid po siya ni Ma'am I D.
Patagday kayo ni.
Ah, Ma'am I D.
Pagkano yan eh.
Yung panganay.
<laughs> Galing po sa ano, sa Las Vegas.
Ay, Seattle.
Ah.
Sa Washington.
Seattle.
Ah, Washington. Ah, po si Ma'am Marlene.
Dito nga naman kita, shout out, shout out.
Marlene. <laughs> Shout out po.
Shout out.
<laughs> Ay, ah. Yan po dila.
Abi na yung asawa no, na yung tsuneke pangad.
Yes,
Tale kita po.
Pangadi na kasing kain eh, yung
May ko na yung sa
Ah.
paling itata na may ko, ni binakit na na. Di na lang.
Bali po karating lang po ngayon o kahapon.
Kahapon, ng umaga.
Ah, kahapon po. Kahapon, yan. Si Ate Marlene.
Kahapon ng umaga.
Oy, wala na bang ano, pansit, ate?
Ayun si ay, nagluluto.
<laughs> Naluluto natin.
Nagluluto siya.
Sarap ng pansit kanina. Yung binigay sa atin ng merienda ni Ma'am Joy. <laughs> Ayan, buti, buti pa rito, ano, malamig.
Muna kay Panchik.
<laughs> Hindi, malamig. Ito, ito po, ano, mainit doon sa ginagawa namin, naka ano sa araw eh.
Mm.
Ayan, pagkatapos sa, ilang, ilang weeks po si ate?
Three weeks lang.
Ah, three weeks.
Three weeks, ah, ano, pwede, pwede natin na ito, gibayin pag umalis na si ate na.
Oo, oh, pag alis niya, gigibay na.
<laughs> Ayan, gigibayin.
Ay, pero sabi na Boss Mac, bayo yam ako kung nanay ini, para kome.
Ah, ito po. Ito po ano.
Paano nga dala kitang katuwa nga ano.
Mm-hmm.
Gaon di ka ng divider eh. Pare, din eh.
Ah, okay.
O yan o.
Tsaka ito, ano.
Makuha po kain eh, makuha mo.
Siguro.
Ah, ma makuha ate. Kita, kita pong cabinet, eh, kaya mi eh. Ikuha mi ang buhit ng cabinet.
So, bala, tayo, tabalo nung buri na yung tambayo ko.
Ah.
Pag niya ng kwarto.
Tapos si, pakikuha tayo pong buho.
At yun yung salamin. At yung salamin da dito.
Nya nga, kakayo ko.
Mm.
Kompleto yun.
Mm. Ah, sige po ate.
Thank you.
Alright, thank you rin po sa pansit. Ang sarap. <laughs> Okay, yan boss.
Tagaluto ni Reta.
<laughs>
Oh. Kapaling na, Boss Mac.
Ah. Yan, dito, dos, dos sa loob, malamig po. Dito, mainit, pero kaya naman. Ano, ah, J R.
Kaya naman, boss.
Tapos si Master nandito. Sa labas, si Master George.
Mga malika, magpalikain ko lang.
Ah, si ate, yung maraming salamat sa pansit ate. Ah. Sarap ng luto niya. <laughs> Ay, ayan. Huli na yung poste. Ay, dalawang poste yan. Tapos hanggang dito, mapaplastering yan. Nandito sa area na to. Para safe na safe sa tubig. Hindi makakapasok. Ayan. Daming saging dito. Mas may mga manok. Full, ano to, uh, farm. No, pare master, farm to, no? Yung sariwa, farm.
Ah, panabong, boss.
Mm. Panabong na manok.